Hello po, good evening sa indong gabos. Sa video demonstration na ini, ipapahiling ta po kung paano kita makapag-generate nin T F C A hali sa M S C F. Okay, ang target uh, users ta po kaini iyo ang mga district nurses. Okay, ang example tang M S C F baga kasubago ay su Alpha Elementary School. Okay, kung sa indo pong manunutaran, digdi sa Alpha Elementary School, ang number of sections ay tagsararo lang po. Yan. Okay. Kada grade level. So, since tagsararo lang po yan, so T F C A na ginibo taman po ay may parehas na number of sections per grade level man. Ayan, buksan, na binuksan ko na sa T F C A. So, hilingan po nito ha. Ining yaon, ini, tigaturo kan mouse pointer, M S C F yan, ang Alpha Elementary School M S C F, tagsararong section. So, pinagamit kong T F C A kaipuhan, so pinag-generate ko, I mean na T F C A kinakaipuhan, parehas man dapat ang number of sections. Okay. So, sa ngunyan, tagsararo lang siya. And what if, igwa naman po kamong mga schools, kasi bako man gabos na schools, tagsararong section. Okay? Igwang mga schools na may tagduduwa ngayang kinder, tulong grade one, et cetera, et cetera. So, mag-open kita ki sarong uh, example, ang Bravo Elementary School M S C F. Okay. Ang Bravo Elementary School, sigun digdi sa M S C F. Okay, kunwari, iyon na ini ang uh, baseline M S C F na yaon sa satuyang online repository or itong tiga-apod tang uh, Google Drive folder. Okay? So, mahiling ta digdi using the uh, School Consolidated Data Sheet na ang Bravo Elementary School ay igwa ning duwang sections kan kinder, tulong sections kan grade one, duwang sections kan sa grade two, sarong section sa grade three, duwang sections sa grade four, duwa sa grade five, saro sa grade six, and wara siyang SPED. Okay? Hilingon ta. Ayan. Okay? Ayan siya. So, ang apod ngunyan, kung magibo kita ki T F C A counterpart kaini, kaipuhan po sa T F C A ay igwaman siring kaining structures kan mga sections per grade level. Ibig sabihin, dapat igwa man duwang kinder, tulong grade one sections, duwang grade two, et cetera hanggang grade six. So, paano tagigibuhon yan? Madali lang po yan. Okay? Mabukas kamo, so minimize na muna po ang M S C F. Then, mabukas kamo kan blank T F C A. Open kamo kan blank T F C A. Okay? Ayan. Ano ang pangaran kay ning kanyan ta? Uh, aarugon ta? Mailing ta yan duman sa links and errors. Bravo Elementary School. So, digdi sa T F C A, ilalaag taman syempre Bravo Elementary School. Okay? Ita-type ta na sa school name, Bravo. Okay? Ang pangaran, Francia Remolar, kan coordinator, Control C. Ang source mo ay ang M S C F. Pag-abot sa destination, right-click ang cell and ining may one, two, three, yun ang pipindutin nindo. Okay? Ang school head, Reynante Rivero. Okay? Control C na nindo yon. And then pag-abot sa destination, cell, kan T F C A, right-click and ining may one, two, three. Okay? Parehas na. Okay? Digdi syempre, kung mo end line nito gagamiton, di man kinakaipuhan magparehas na baseline, baseline iyan. Kaipuhan, end line na ini na kasi para sa end line ninda ini gagamiton. Okay? Okay, so, siring na kayan. Kapag okay na ang data set, isave muna po nindo. So, kung ano man po ang file, ang name kan school na yaon digdi, iyo man ang magiging parte kan file name. I-check na po. Check na po nindo dyan sa bandang taas. Pag clinic ko na inig save, ayan, nag-iba na siya. Okay? Kung ano ang yaon dyan, iyon ang magiging duman na parte kan file name. So, ini T F C A, ito M S C F. Ang sa tuyang, uh, M S C F, siring kani ang structure or number of sections per grade level. So, kaipuhan, ang gigibuhon tang T F C A, siring man kayan ang section. So, papaano tayan magparehas digdi sa T F C A? Kaipuhan na po nindong pinduton ining mga K one, two, three, four, five S buttons kan T F C A. Okay? Ang purpose po kaini ay to add sheets kada grade level. So, pag pinindot ko ang K, madagdag ki another K digdi. So, since duwa ang kaipuhan kong arugon, kaipuhan igwa man dapat digdi duwang kolor pula. So, ang pula ay para sa kinder. Ngani madagdagan yan, then ako mapara-click ang plus plus dyan and then ma-rename, digdi na ako mapindot. Okay? K. Ilingon po nindo ang mangyari. Okay.
Pag-click ko kaito, igwa ng duwang kinder sections. Parehas na siya. So, source ko and magiging destination parehas na sa number of kinder sections. Then, igwa pa dapat kitang aarugon. So, igwang tulong grade one. So, pipindot ko, ko nining one button twice. Ta kasi igwa na kitang existing. And by default po, gabos na T F C A, tagsararo lang po yan. Okay? So, nganing makakreate ka ki duwang or tulong grade one sheets, kaipuhan mong pinduton ang one nin duwang beses. Tanganing maging tulo. So, one plus two is three sections. Color, ay ning mga color orange po baga, tulo baga po yan. Okay, so pinduton ko saro. Okay. And duwa. Okay. So, pira ng sections, pira ng color orange sa T F C A, tulo na. Tulo naman hindi. Okay, arugon ta lang po yan. Okay, siring lang po ang gigibuhon ta. Pira sa grade two, duwa, igwa na siyang existing. So, pira na siya ng beses ako mapindot ka number two button, saro na siya na kasi one plus one equals two. Okay, pinindot ko na siya. Okay na. Pira ng color yellow, duwa na. Okay. Sa digdi naman, sa grade three, pira ang color green digdi, saro lang. So, day na ako mapindot ka number three button digdi. Kasi, parehas na siyang saro. Okay? Sa grade four, pira ang grade four, ining light blue na sheets, duwa sa source M S C F. So, ang T F C A, destination T F C A, kinakaipuhan duwa man. So, pirang beses akong mapindot kan number four button to add grade four sheet, saro na lang. Kasi one plus one equals two sheets. Okay na? So, ikuha na kitang duwang grade four. Pero sa grade five, nakalaag digdi duwa. Uh, di, twice man akong, once man akong, one time lang ako mapindot kang grade five, tanganing madagdagan ki another grade five section. Okay, so duwa na siya. Sa grade six, pira? Saro. Okay, sa SPED, como blanco yan. Okay, SPED digdi. Okay. Hayaan mo na lang po yan. Okay? Wara man sana siyang laog. Okay? So, ayan. Naarog ta na. So, pa-structure kan sections sa T F C A. Po, pwede na kitang mag-save. Save ta na yon. Ang na-save ta ngunyan, wara pa man po syempre laog. Okay? Wara pa po yan laog. Okay? Inarog ta pa sana so structure kan sections. So, paano ini magkakalaog? Okay. Siring na po kayo ang gigibuhon nito.
Ang source nindo ang M S C F. Okay? Para ma-export nindo ang mga dataset na iyan na yaon sa M S C F, kay nakaipuhan nindong pinduton ang Export School button. Okay. So, itry ta. Pinduton ta yan. Okay? Dumagduman ko na kita sa home. Tanganing mailing dito kung anong nangyari. Export School button, pipinduton ko. Iyan, pinundot ko na. Sa abang, alato na lang po nindong matapos kasi magkakaigwang prompt dyan. Okay? Ayan, nag-export na siya. Done exporting all class dataset of Bravo Elementary School. Click lang nito ang OK. So, na-export na siya. Save mo na ini and po pwede mo na ining i-exit or i-close ang M S C F. Okay? Ayan, po pwede ta nang i-close siya. So, ngunyan, ang masunod na gigibuhon ta ay matrabaho na kita duman sa T F C A. So, kinakaipuhan, sabi ta, kung ano man ang laog ka itong Bravo M S C F, dapat pumarehas digdi sa mga laog kaini. So, maga-copy-paste pa ba kita sa kada sheet? Di na kita maga-copy-paste dyan. Ang gigibuhon ta na lang po ay gagamiton ta ining tigaapod na import school button. So, i-try ta, i-click ta yan. Okay? Click ta and ilingon ta kung ano mangyari. So, ayan, mahalat lang kamo. Hindi na segundo, done importing class dataset to the school template. Pag-click nindo kan OK, mapapansin na nindo na kung ano so section structures, number of sections duman sa source nindo na arog na kan T F C A. Dahil na kamo magpara copy-paste dyan. Uyan na baga po, may mga laog na. Kasubago warang laog, di ba? Ayan. So, suspend, como sa source warang laog, wala din siyang laog. Okay? So, yan po ang advantage kan export-import. Okay? Again, bubuksan ta. So, i-resize na lang yan. And then, buksan ta itong uh, Bravo Elementary School M S C F. So, source tang M S C F. So, kunwari, iyaon sa Google Drive kan mga nurses. Okay? So, hilingon ta. Pag open ta kaiyan, hilingon nindo. Pira ang number of sections sa nindo mahiling, po pwede nindong bilangon digdi. Ayan. Literal na bilangon. Kaso nga, pagdakulo ng sections, ang gibuon na sana po nito is maduman kamo sa School Consolidated Data Sheet kan M S C F and then digdi sa parting ini, mahiling nito kung pira ang number of sections per grade level. So, ilingon ta kung talagang naarog niya na. Okay?
Sa number of sections, sa T F C A, mahiling mo yan digdi sa home tab or home sheet. So, kinder, dua, tama. Grade one, tulo, tulo man yaon digdi. Grade two, duwang section sa M S C F, kaya duwa man sa T TfCA. Grade three, sarong section, saro man dang section digdi. Grade four, duwa, duwa man digdi. Grade five, duwa sa M S C F. And then, ang grade five man sa T F C A, syempre, duwa man dapat. Grade six, saro, saro man dapat digdi. Okay? Kaipuhan mag-match sinda. Kasi ang source mo sa tigagibo tang task na ini ay M S C F. Kung ano sa source, dapat iyo man ang number of sections sa destination. So, ang destination ta ay T F C A. Parehas na sinda. O, yan na. O, yan. O, yan. Okay, ayan, tigaturo kan mouse pointer. So, yan. Kung mo nagparehas na sinda, pwede ta nang i-close ang Bravo Elementary School M S C F. I-close ta na yan. So, ngunyan, ano na ang susunod na gigibuhon ta? So, may pinag-post ba ako sa G C na halabao na instructions, di ba? So, ang susunod na gigibuhon ta na is since igwa na kitang T F C A, po pwede na po nindo ining itao sa mga uh, teachers tanganing ma-update ninda. So, ang suggestion ko baga po duman is sana saro na lang po ang mag-encode. Okay, po pwede siguro sindang magpatabang with height and weight taking and then saro na lang ang ma-encode. Okay, so ang gigibuhon na ninda kapag igwa na sinda kaining T F C A na pinag-prepare mo, i-clear na po kaya digdi sa mga list na ini so mga nag-transfer out. So paano naman kita magtanggal ka mga nag-transfer out? So review na lang po ini ha. So sa kada kada uh, section or kada grade level, ang gibuhon ninda ay i-click ninda ang pangaran kan learner. I-save ta muna yan. Okay, so i-click ninda ang pangaran kan learner. Halimbawa, si Kalalo or si Cervantes Ruby Yori ngaya, nag-transfer out na. Click ninda ang pangaran kan learner sa kinder niya. Okay, so click clear learner, click alpha male, click save. O, tapos, okay. Sa kinder dash two ngaya ay si, kunyan ngaya si Ricardo ngaya, nag, kunya na, nag-transfer out na ngayan, nagpa-Manila na kung ano. Okay. Click ang pangaran kan learner, saro-saro lang pong learner ha. Click ang pangaran niya, i-click ang clear learner button, click alpha male, click save. Tapos, okay. Sa grade three ngaya, igwa ngayon transfer out niya sa mo, sir.
Si Arinal. Okay, so yaon ini nga pinaka nasa inutan na babae. Okay, again, i-click mo ang pangalan kan learner, i-click ang clear learner, alpha male, save. O, tapos, o, siring man sa nakadugigibon ninda hanggang sa grade six. Okay, halimbawa ngayon sa grade six si uh, Nicolas Rosa Flor nag-transfer out na. Click mo ang pangalan kan ni Nicolas. Okay, click ang clear learner, alpha male, save. Okay. Yan. Pag natapos na nila hanggang grade six, matanggalan ka mga nag-transfer out. Ang susunod na pong gigibuhon ay, since this is for the baseline report, N S report, ay sa bawat sheet naman ay i-update na ninda ang weight and height kan mga aki. Ayan. So, kaipuhan po nindang ma-update yan kasi ang tinao mo sa inda, ining mga yaraon digdi ay hali sa baseline report. Okay? Pwedeng nagbaba ang timbang, pwedeng nagdagdag ang timbang, depende na po yan kung ano ang makuha nindong actual sa actual date and weighing kan mga learner. So, yan po. Yun na po ito ang gigibuhon kapag tinao na nindo ining mga T F C A na ini sa school level. Okay? Pag natapos na ninda ini, i-update ang mga uh, height and weight kan mga aki, and then natanggalan na kan mga na nag-trans out, isi-save na ninda ini, and then ining file na mismong ini na pinag-update ninda. Halimbawa ngaya, ina-update na ngayon ninda yan, nineteen na ngayon, ayan na, one point one, kasi kung ano man ang mga. So, kada learner, i-update po ninda. Pag natapos na hanggang grade six or hanggang SPED kung may SPED. So, pag natapos na po yan, si-save na po ninda yan, i-exit na ninda ang T F C A, and ang T F C A na ini, iyon na ang ipapadara ninda sa imo, sa messenger, kasi iyon naman ini ang gigibuhan mong endline M S C F. Oh. Ini baga endline. So, binuksan mong source kanina, baseline. Okay? Dapat igwa ka ng endline T F C A, ready ka ng maggibukan endline M S C F. Kasi ano nga ni sabi ta sa workflow, makakagibo kita kay M S C F kapag igwa ng T F C A. So, ang tig-demonstrate ko niyan sa inota part kay demonstration ay pag-generate ki T F C A from M S C F. Okay? So, kapag nagka-update na ninda ang mga height and weight kan mga learners sa tinagtao mong T F C A, makakagibo ka na kan endline M S C F. Kapag halimbawa, igwa kang twenty-five schools sa sa imong district assignment, kapag kompleto ng sugabos, nagibuhan mo ng M S C F, saka ka na makakagibo ki District report. Okay? And kapag gabos na districts kan division kompleto na, saka na makakagibo si Joey Diaz kan Division Consolidated Report. So, yan ang ibig sabihin kan workflow na yan. Dai kita makakagibo kayan kung wara ini, dai kita makakagibo kani kung wara ang mga yon, and dai kita makakagibo kan M S C F kung wara ang T F C A. Okay po? So, yun man sana po sa demonstration na ini. Thank you very much po sa pagdangog nito and good evening.